So mga kababayan, mga katabang, sana po ay ma-inspire tayo sa napakatamis ng kwento ng love story ng mag-asawang Tatay Romy at Nanay Leti. Talaga naman na walang pinipiling edad. Kapag tinamaan ka ni Cupido, talagang kikiligin ka.
Cupido.
Buhay na buhay ang iyong pagkatao. Hahamakin lahat, masunod ka lamang. So yun po, tunghayan po natin ang napakagandang kwento ng love story ng mag-asawa. Sa kabila ng sa edad na seventy-three, Tate Romy, at seventy-one, si Nanay Leti, na talaga naman na sila ang patunay na may forever talaga. So, sabi nga naman ni Tatay Romy, so tanging kamatayan lamang ang makakapaghiwalay. So napakasarap talaga magmahal. So unconditional talaga kapag dumating sa buhay natin, hindi natin alam, kahit na kailang asawa tayo, sa bandang huli, makakahanap pa rin tayo ng forever na makakasama na natin sa panghabang buhay, sa hirap at ginhawa.
Ako talaga, habang malakas pa ako, gagawin ko ang dapat mararapat sa ating mag-asawa para hindi tayo magutom.
Opo.
Ganon.
Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave. So yun naman, isa namang mapagpalang araw mga kababayan. So sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo sa mga nasa abroad natin ng mga kaibigan, sa mga viewers natin, sa mga charity viewers natin, sa mga kaibigan natin na patuloy po na sumusuporta po kay Katabang Dave. So dito po kami ngayon sa sa Villa Petrona. So ngayong araw po ay may pupuntahan po tayo na mag-asawa dito po mismo sa kinakatayuan ko. So ayun lang po yung bahay. So hindi po ako nagpapalata na doon kami pupunta sa mag-asawa. So may nag-message po sa atin na isang concerned netizen natin na masugid natin na follower na talaga naman na sumusuporta. Maraming maraming salamat kay kay Mama Vanji Miday. Siya, siya po yung ating Nag-message para po puntahan po namin ang kanyang tatay dito po sa bundok. So ngayon mga kababayan, samahan nyo kami at pupuntahan natin. So alamin natin ang kanilang kwento ng buhay.
Kay Marinal daw po. Ayan po si Tata Romy. Naguno po.
Inabutan namin ng mag-asawa habang si Nanay Leti po ay abala sa paggagawa ng walis tingting. At habang si Tatay Romy naman po ay abala sa paggagamas ng mga damo para malinisan po ang kanilang mga halaman na kung saan ito po ang kanilang ikinabubuhay. Dalawa na lamang po sila dyan dahil po ang kanilang mga anak po ay may mga kanya-kanya ng pamilya. Kaya po, gano'n na lamang sila kapursigi para buhayin ang sarili. Hindi pa makapaniwala si Tatay Romy na may bisita po siyang dumating dahil baka daw po may grasya para sa kanya. Sa aming pagbisita, lumiwanag ang mukha ng mag-asawa. Wala kang idea kung bakit kami nandito.
Baka, baka may, may kwan sa amon, may Christmas.
Ay.
Mas kidugay na.
Ag-usapon, meron sa amin nag, ano, nagkwento na yung tinda mo daw, bakit daw sila bumabalik-balik sa'yo?
Ah. Ah. Oh. Ah.
Napakasarap daw.
Nga, ano no yan na resulta? Kapag para balik-balikan ako na ya.
<laughs>
O, videoan ka?
Eh baka ako ipabakal ninyo. Paburay. Ano na yan, si nana mo?
Maray kang mamaya pa man na.
Ah, sabi.
Okay lang, maabala muna ka.
Eh, okay man gila. Para din ninyo ako ipagpabakal.
Ibebenta ka namin sa Chinese.
Ah?
Ibebenta ka namin sa Chinese.
Ay, buray kabayo.
O ano, kumusta?
Wala ini, di na nakikita ning sakripisyo ko, di oo.
Oh.
Bungok-bungok na nga ni Beton.
Ay,
Magbuwas, mabuwas-buwas siya.
Kabila. May apigawan na naman.
Oh, kita mo yan na sakripisyo ang ginigibo para mas di kami magkapoy.
Tanom-tanom na mo.
pwede po tayo magtagalog.
<laughs> Tagalog ka kuno.
Marunong magtagalog.
Tagalog kuno ka.
Mga tata magtagalog.
Ano, mga view, mga viewers nanonood.
Oo.
Kita sa Bicol.
Paano sa mga, sa mga viewers, maintindihan kita.
Oo, mas makaintindi sa yang Tagalog.
Paano ka na kung may gusto mag-sponsor sa inyo?
Oo, maintindihan.
Yan.
Uh, ang lagay by interviewer.
Opo.
Opo. Tapos video.
Uh, ganun ba yun?
Ay, akala ko, bisita lang kayo, mag-i-interview pa pala kayo sa akin, ha. Kung ano trabaho ko? Ito, trabaho ko.
Ito ang trabaho, nagagabas,
<laughs>
Oh, gagamas. Lahat na ginagawa ko dito para hindi kami magutom na
Magutom.
magutom.
mag-asawa. Oh, yan. Gagamas.
Ano mga tanim mo, ano? Tatay Romy?
Ha?
Ano mga tanim mo? Sana. Ito na ito.
Alam mo ito yan na medyo malalim ng pagdinig sa edad kong ito. Ano yan? Sabi ko yan, Dul.
May
Sabi ko yan, Dulce.
Ay, pwede man.
<laughs>
Oh, may microphone pa pala. May nilagyan ako ng microphone para
Ano po tatay?
makapagsalita ng Tagalog.
Ano po tatay mga ano mo dito, mga pananim?
Ha?
Mga pananim mo? Ano mga pananim mo dito?
Yung, ayan o, munggo, mani, ang
Mga pananim mo dito, ano? Ang lawak oh. Yung mga mais, sa'yo pa yan.
mais. O yan, yan, akin pa yan.
Lawak pala ng ano mo, taniman ah.
Tapos may luya dyan.
May layo, may layo kang pula.
Walang pula.
Wala nang pula ngayon.
Dilaw. Tapos mga, yun, mga ano yun. Mga kamuting kahoy.
Lawak pala. Ano to? Sa inyo to?
Hindi.
Ay, nakikitanim lang.
O, nakikitanim lang ki, sa ano ni nana mo.
Ah,
Sabyanan to ni nana mo.
ah, nana mo.
Kikitanim lang kami.
Siya po ngayon yung asawa mo.
Opo.
Hmm. So ngayon, Tatay Romy, pwedeng doon tayo sa, sa bahay mo para makapagkwentuhan tayo ng
Oh.
Dito mo kani.
maayos.
Pwede man.
Oh, basta punduan na nga.
Oh, para may ibibigay kami sa yung ayoda. Sana, sana makatulong po sa inyo.
Punduan na nga na yan.
Almost na.
Tara na po. Para makapagkwentuhan tayo.
Tara na, doon sa bahay.
Ayan mga katao.
Pagpapatuloy ko mamayang hapon. Oh, halika na dito. Eh, eh, tsinelas ko ni. Hey! Eh, uh, oh, dyan na lang.
Yun na lang po.
Oh, sana.
Okay.
So, Tatay Romy, magandang araw.
Oo. Oh, magandang araw din sa'yo.
Ano pong pangalan ng asawa niyo po?
Leticia.
Ah, si Nanay Leticia.
Mm-mm.
Opo.
So ngayon po, ako po si Katabang Dave.
Mm.
Oo.
Isa po akong charity vlogger. So naghahanap po kami ng mga taong katulad po ninyo na mga nangangailangan. So meron po sa akin nag-message na ang pangalan po ay si Ma'am Vanji Miday.
Opo. Oo. Opo.
Anak niyo daw po siya.
Opo.
So ngayon po, dito daw po kayo nakatira sa Villa.
Opo.
So nung pagpunta po namin dito nung, nung nakaraang buwan, wala po kaming inabutan na tao. So muntik po kaming habulin ng aso dyan sa unahan.
Opo.
So sabi ko, balikan na lang natin.
Mm-mm.
Ngayon, nag-chat po sa akin ulit yung anak niyo po na andito daw po kayo.
Opo.
So kaya po kami, para po namin ulit mahanap, nagtanong-tanong ulit po kami dyan sa baba na for, uh, for assurance na nandito po kayo.
Opo. Ah.
So ngayon po, kumusta naman po?
Ito, ang buhay dito sa amin, agang magtatanim, magagamas, lahat, para wa, hindi kami magutom na mag-asawa. Ano lang ang ginagawa namin dito sa Bilya. Ngayon, kung ako naman tatanungin sa talagang kalagayan namin mag-asawa, yan, tinitiis na lang namin para hindi kami magutom. Siya magagamas din, ako. Tapos, mag, bukas nga, gagawa naman ako ng paninda ko, dadaling ko naman sa Del Rosario.
Ay, nagtitinda kayo.
Opo.
Ano po, nagtitinda po ninyo?
Kasaba roll.
Ay, kasabarol. Kayo po mismo ang gumagawa.
Opo. Opo.
Kami ang dalawa.
Ano pong laman ng kasabarol? Malagkit.
Bukayo.
Nyo, kayo, nyo.
Malagkit na bigas.
Hindi.
Hindi. Ano,
Balingoy.
Kamot, ay baligod, kamuting kahoy.
Balingoy kamuting kahoy.
kamuting kahoy.
Kamuting kahoy.
Kaya nga, ang, ang, kwasa, ang pinakang unang pananim ko dito, yung kamuting kahoy.
Kamuting kahoy.
Dahil mas may kita ko doon.
May kita ka, opo.
Opo.
So ngayon po, Tatay Romy, and ano po ulit, pangalan nanay?
Lete. Na, lete.
Let, lete.
Lete na lang.
Leti.
Lete.
Meron po kami bibigay po sa inyo na blessing, bigas po, sampung kilo.
Opo.
Sana po makatulong po sa inyo.
Opo.
So, Ate Chona, pakisuyo nga po ng ating bigas para po sa mag-asawa.
Sal salam.
Ay, so, ay, salamat
Sana pakicheck. Itabak mo kayo.
Salamat.
sa, salamat.
Salamat. Salamat.
Ay, pangalan nyo?
Katabang Dave.
Kasamang Dave.
Katabang.
Katabang Dave.
Katabang le.
Katabang Dave.
Ah,
So ngayon po, Tatay Romy, Nanay Leti,
Lete.
lete.
Ah, ano po ang masasabi po ninyo sa nag, nagpabot ng tulong? Anonymous po yun. Hindi po kasi pwedeng banggitin ngayon kasi napapalaban sila ngayon. Tatlo po sila.
Opo.
So, i-anonymous na lang po natin. Ano po masasabi po ninyo? Ayun po yung camera para makarating sa
Salamat.
Ah, ito,
kanila.
Pas, pasalamat.
ito malaking pasalamat namin itong konting tulong nyo sa amin dahil kung wala po kayo sa amin, wala, wala kaming makukuhang tulong.
Salamat. Binigay ninyo sa amin. Pasalamat din kami sa inyo.
At dito sa, opo,
Salamat po sa nagpabot ng tulong.
Salamat, salamat, salamat po.
alam mo, kung sino man po yung mga may magandang loob na tumulong sa aming mag-asawa, marami pong salamat sa inyo. Malaking tulong na po ito sa amin.
Bakit po nanay naiyak po kayo? Kasi mga, kata, mga katabang, ramdam ko po yung kaligayahan ni nanay kasi po tumutulo po kanyang luha. So, bakit po nanay ka na, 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 naluluha nanay?
Eh, dito kasi may mga ano man dito, may mga yung ganong um, tinatawag na ano, ano ba yun?
Siyempre,
Yung tawid gutom.
Atawid gutom.
O,
So dito po sa lugar po ninyo, malayo kayo sa mga bilihan, ano po yung pinakapangunahing pangangailangan sa loob ng bahay?
oh.
yung siyempre yung bigas,
Ah, siyempre,
Bigas.
bigas, tapos pang
Opo.
bigas, tapos yung pangulam,
ulam,
Si siguro, siguro po yung mga pang-ulam kahit sa palibot, meron naman no, mga
tapos et cetera, et cetera.
meron naman,
gulay-gulay.
Meron po, opo.
oh, meron naman.
Yun lang naman, bigas, tapos pangulam, yun lang
Kasi,
Di, katabang.
ang walang problema.
Di ba senior na sila?
Oo.
oo, senior. Siya lang ang,
Tama ba? Dapat talo ba yung camera?
Di po kayo nakasabay sa binigay sa ano, munisipyo yung walang gutom?
wala, hindi ako nakasabay ho. Kasi si ito, hindi naman pwedeng makalapasok dito kasi nandoon yung bumuboto sa, sa likod.
Ah, sa Zone six.
Ah,
Ay,
Oo,
Ah, sunset.
doon ka
sa Zone seven.
ah, oo.
naka-resto pa ngayon sa Zone six.
Oh.
O, hindi ka nakasama doon.
Doon pa pala siya nagkaroon.
Ako lang ang dito. Dito ako nagboboto.
Eh, bakit hindi kayo nakasabay na?
Siya lang, siya lang nagboboto dito, ako sa sunset.
Hindi, aywan ko, bakit hindi ako sinasabay nila.
Pa, yan na, yan nga,
Kasi mayroon dito, may papabor ng mga tao. Yung malapit lang sa kanila.
yan nga, yan nga problema sa dito sa amin, dito sa lugar na to. Eh, gusto nila, lumipat ako rito, dito ako magboto.
Ayaw naman.
Eh, ayaw ko. Eh, kung may grasyang darating dito, wala sa amin. Wala.
Di kayo inaabot.
Hmm?
Baka po ano, baka po Tatay Romy,
Hindi kami naabot.
Hmm.
ikaw lang po yung inihintay na lumipat dito para may dumating sa inyong grasya, ayuda galing sa gobyerno natin.
Lumipat.
Di kaya,
Hindi. Eh, ako, kung sa ano, kung galing sa gobyerno, senior citizen,
Ayaw naman niya.
Ta- Tumatanggap na rin ako.
Ay, ilang taon na po kayo?
seventy-three.
seventy-three. Ikaw, nanay?
seventy-one.
Ah, seventy-one.
Opo.
So ngayon po, wala po kayong anak.
Wala kaming anak.
Mm, yung mga
Nagsama kami, wala kaming anak.
Ay, matagal na po kayo nagkasama o bago pa lang?
Di, tagal na, twenty
twenty,
Ay,
anyos na kami.
twenty anyos.
twenty taon na.
Kasal kami sa mass wedding.
Opo.
Sa
Nung
At dito na nga mga katabang, sobrang na-inspire kami dahil sobrang napakaganda ng kwento ng buhay pag-ibig ng mag-asawa. Kung paano niya sinuyo si Nanay Leti. Ginawa lahat ni Tatay Romy sa loob lamang po ng dalawang linggo ay nakuha po ni Tatay Romy ang napakatamis na oo mula po kay Nanay Leti. At nabighani rin po si Nanay Leti sa ganda ng boses ni Tatay Romy. Kaya hindi po siya nagdalawang isip na uumuo at pumayag na magpakasal kay Tatay Romy. Parehas po sila may mga anak. Parehas po sila may mga asawa. Subalit po, ang kanilang mga asawa po ay maagang namatay. Parehas po sila balo. Si Tatay Romy po, pangatlong asawa na si Nanay Leti. At si Nanay Leti po, pangalawang asawa po si Tatay Romy. Subalit po, hindi hadlang sa kanilang edad. Sila po ang patunay na may forever talaga. Lumalaban sa hamon ng buhay. Lumalaban sa hirap ng buhay. At may mga pamilya na po ang kanilang mga anak. Kaya gan- ganun na lamang po sila kaporsige na maghanap buhay para buhayin ang bawat isa. Sa kanilang pagmamahalan na wagas, tanging kamatayan lamang po ang makakapaghiwalay sa kanila.
Maski nasabi siyang ako kaburatserong tao, pero yan isip ko bilog.
Advance.
May konsensya ko, yung konsensya ko malinig. Tapos talagang yang gusto ko, sude kami magkapuya mag-asawa. Nung mapangasawa ko siya, may ataman kami o sada apo niya.
Ah. Opo.
Napangasawa ko siya, so apo niya, tulong taon. Nagtutulong taon. Ako nag-aruga, nagpadakulo, ako nagpa-eskwela, ana patapos ko. May katuwang man ako, super
Sa, sa,
sabi niya,
peace.
ah, naguloy na po.
di man, nagtatrabaho man sa
Hmm, pero,
Ay, nagtatrabaho na.
Binil. Pero di man nagpa, di man ako nagagad.
pigpara, pigpara kurukwa ko so katuwang kong four piece, bokon man sa bulan-bulan.
Popis yan to.
Every three month, amo pag kukubra no four piece.
Pag-pay out.
Eh, maray ko nakakukubrang dakulo ko minsan two five.
Lumalaman sa niya to.
Yan to. Eh, sugasto sa tulong bulan, sari mo kon, kon suporpis mo sana, asahan.
Asahan.
Asahan. So ibig pala, nanay, tatay, noong mga panahon, meron kayong apo na nakatira dito.
Mm. So apo ko, apo ko.
Maya po.
Kayo po yung nagpaaral.
Ako mo.
Hanggang high school.
Ah, hanggang high school.
Ka ad sa San Jose.
Uh,
Tinyagaan ko.
Pigpa-eskwela na mo.
Kaya sabi ko, maski yan mga giniya, bukon sa pagbuhat niya na sa ako na,
opo, opo.
kusakon, pabor tangata. O da yan to ama, da ina, pero napatapos ko. Jaw, sabi ko nga ni, de maguli ka din nini, ta ilolog tayo kasali, kung tami nagkukusa ko na, nagayat, eh, pa-eskwela on.
Apa eskwela on.
Scholarship.
O scholar, scholarship.
Hmm.
Scholar.
Abo man mag-uli, eh kung nag-uli siya niya to, tapos na ko na siya nga.
Wala pang asawa ngayon.
Da, sabi niyang
Dapa.
Il- ilang taon na po siya ngayon?
Uh, twenty, twenty-two.
sa ano twenty-three na gayo.
Uh, ay, twenty-two.
twenty-two.
two thousand two yan.
Oh, baka, baka po kasi that time, nung pinagpapauwi niyo po na mag-aral, siguro maganda ng trabaho.
Abo man siya maguli.
Maganda rin ang trabaho, pero kung minsan kapos.
Kaya pala ang Dave ni Pia. two
Mm.
Eh,
thousand two, two thousand two man itong apo niya.
Mm, two thousand
ang mga, ang renta sa bahay, sa pagkain, ilaw, tubig, eh sa sahod niyang,
five five hundred salda, four hundred kung minsan, five hundred salda.
ano lang, four hundred sa isang araw. Oh, kinakapos.
Napakaswerte niyo pa rin, nanay, kasi napaka-abilidad ni Tatay Romy.
Kaya ako, ang sinasabi ko sa kanya, bibigyan kita, up. Hindi ako talaga, habang malakas pa ako, gagawin ko ang dapat mararapat sa ating mag-asawa para hindi tayo magutom.
Opo.
Ganon.
So ngayon po pala, hindi na alam ni nanay na ikaw nagsisavings, nag-iipon ka,
Ay, hindi niya alam. Akala niya wala akong saving. May saving ako. Eh, nabibigla na lang yan kung kinukuha ko na.
meron ka nang hugutin.
Oo, inu may inuhugot ako. Pagkatapos nun, kukuha ko ng halimbawa mga twenty, hanap naman akong paglalagyan, ganon. Tapos, kung makakuha ko ng mani, magtinda, makakuha ng trabaho, kukupit ako ng twenty, uhulog lang doon.
I- iulog mo.
Ganon ang ugali ko, kupit pero nakasave.
Hindi ka parehas noon, nung malakas pa ako, malakas pa yung trabaho ko, nangungupit ako doon sa una kong asawa, ibibili ng alak.
Mm. Asawa, alak, <laughs> panginom lang.
Pang-inom lang.
Panginom doon ng mga ano. Pero ngayon wala na.
Talagang binago mo, binago mo na.
Binago ko na. Malaking pagbabago ko ngayon.
Opo, dahil po yan kay Nanay Leti.
Oo.
So malaking impluwensya po pala sa iyo si Nanay Leti na para mabago po yung dati niyong gawi.
Kaya, oh, kaya nga nagpasalamat ako dito kami tumira dahil doon sa bayan, ang daming demonyo doon.
Opo.
Mga jin, maraming demonyo.
Opo, dito wala kasi bundok to eh.
Wala. Puro anghel dito.
O, puro anghel. <laughs> So napakaganda ng kwento ng buhay niyo, tatay. Sana marami tayong ma-inspire na mga, mga viewers natin.
Ay talagang, ang isip ko talaga, hanggang may buhay pa kami, ilalaban ko.
Sige lang, oh, gap, igapang talaga.
Lalaban ko ang ano namin.
So buti, buti po tatay, di po nyo naisip na magpasarap. Kasi dalawa lang kayo.
Pasarap.
Naku, kung sa pagpasarap, hindi naman sa araw-araw. May panahon na gusto namin. Dahil kung puro, puro pasarap, puro pasarap, ang hirap pag ito
Opo. Oh.
ang nagpahirap sa'yo. Ang ginagawa na lang namin dito, bibili ng ulam, halimbawa, tilapia, tulingan, ganun lang. Y- yun na lang ang ginagamit namin para iwas sakit sa tuhod.
Sabagay tatay, yung yung seafood,
Oh.
malakas yun sa uric. Yan.
Eh, kahit nga yung manok, ya, ayaw, di, ayaw nito eh.
Ayaw manok.
Manok.
Okay, dapat siguro talaga sa'yo tatay, lagi lang gulay.
Gulay lang nga.
Gulay tsaka tilapia.
Gulay.
Mm.
Tilapia ganun din.
Gulay.
Turingan, yung turingan niya, hindi pwede.
O turingan, mas malakas ang turingan.
Malakas yun.
Halos nung nakaraang Holy Week, tuyo, gulay, tuyo, <laughs> gulay.
Sa dagat.
<laughs> Tapos itlog. Oh. Pero walang, yung iba, Holy Week, ah, bibili ng kar- karneng baka, karneng baboy, manok.
Karne.
Kaya sabi ko, papasarap tayo kung pahirapan naman tayo. <laughs>